Salamat, Imee Marcos! Thank you for helping our case. Na-control nila yung narrative. Embes, embes lumabas yung issue pabor kay Duterte, naging lumabas ang issue mas nakakasam, nakakasira kay Duterte. Itong hearing ni Imee. At uh, uh, unfortunately, uh, minomonitor ko yung media at ibang vloggers, hindi nila nakita yung yung significance nitong nitong uh, nitong hearing para sa defense, para sa prosecution team led by Ahmad Karim Khan, a British uh, chief uh, prosecutor of the I C C, at sila yung uusig kay uh, Duterte. Maraming mga media at ibang vloggers hindi na na-analyze na the whole hearing yesterday could be used by Karim Khan's team. Ha, ganito yan, ha? Okay. Because of the unit team arrangement nila noon and because up to the last minute, sinabi ni, at sinabi rin yan nila Boying Remulla kahapon at nila at uh, lahat ng opisyales ng Marcos administration na never tayo nakipag-meet up, nagbigay ng dokumento, nagbigay ng pahayag, uh, uh, o anuman gumawa ng anuman na uh, coordination with the I C C. Wala pa. Ang meron lang tayo coordination sa Interpol para arestuhin si Duterte dahil member pa tayo ng Interpol.
We did not assist the I C C, ma'am. We continued with the very tenor of the letter that we did not assist the I C C. We never had contact with them. Well, the investigation that they conducted was through their, their own methods, and we did not uh, in any way assist them.
We'll go there.
Uh, as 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 uh, as said in your letter, we cannot, we did not.
It's not my letter, sir. It's the president's.
It's a, well, it's a president's letter. We did not assist them.
I think that's not the question. My question is simply um, to say that as of that date, all those in the, s- in the cabinet were in agreement with the president's statement. Is that correct, uh, Secretary Teodoro? As of fifteen December.
Ma'am, uh, the, the President's uh, statement is uh, binding as, and I defer to Secretary Remulla uh, that we did not, that uh, no government agency, the D N D never cooperated with the I C C as uh, in accordance with the statement.
Okay, and uh, are there any other secretaries who'd like to uh, um, verify that? Uh, we have uh, Director Año, Director General Año, I believe you are cabinet rank as well, and the N S C sits uh, with the president. Is it correct to say that everyone uh, maintained the same position?
Yes, ma'am, uh, that's correct. But uh, we did not assist the I C C in their investigation.
I don't think at this juncture we're asking about assisting the I C C. All we're asking is whether, in fact, you all agree um, that uh, the uh, I C C had no jurisdiction.
Uh, I think, ma'am, what they're, we're talking about here is if it's in the case of the former president, uh, the case was uh, uh, committed while we, the Philippines, is still a member of the uh, I C C.
Okay. Uh, I uh, don't know, is there anyone of cabinet rank as well? Uh, I'm certain that the D F A uh, will probably hold the same position, that uh, you were all in agreement with effectively your boss as his alter ego, uh, that the I C C had no jurisdiction, as stated in the letter quite clearly.
Yes, Your Honor.
Thank you very much, Usec.
So, true enough, wala talaga tayo nagbigay ng mga any help sa I C C. Walang deklarasyon si, walang admission si Remulla na hindi working ang justice system sa sa time ni ni uh, Duterte, especially under Vitaliano Aguirre na na, na kasama rin sa uh, kinasuhan ng crime against humanity, at saka eh, buti nga nalusot ito si Solgen Guevarra eh. So wala, wala tayong gumawa na any declaration of that nature. Kaso lang eto, eto, nanawagan si Imee Marcos ng hearing para sirain ha, ang mga nang-aresto daw, ha? Sina, sirain yung manera ng pag-aresto, to find fault, para baka later on uh, may magre-recommend siya ng filing of cases against Torre, against Remulla, Bo, Jonvic, and Boying, ganon. Yung mga nag-conspire daw, ganon, to to arrest Duterte, and then uh, eh, ang problema, oh, so yun, yun, yun ang objective niya, ha? Usigin ang mga ito, ha? Uh, ang problema, sumemplang siya. Ang problema, hindi siya magaling. Ang problema, hindi niya pinaghandaan. Ang problema, na kwan siya, na outsmart siya. Ha? Lumabas mas magaling siyempre, of course, si si Boying, si Jonvic, si Gibo Teodoro, na ang ang in short, na control nila yung narrative. Na control nila yung narrative. Embes embes lumabas yung issue pabor kay Duterte, naging lumabas ang issue, mas nakakasam, nakakasira kay Duterte. Kasi doon sa hearing na yun, napaamin ni Boying Remulla na wa, doon sa time ni Duterte, walang blotter ang mga killings, dinoktor yung mga yung mga medical legal report, hindi gumawa ng SOCO uh, crime uh, scene of the crime uh, preservation para ready yung kaso, walang nag-file ng kaso. So, kumbaga, yung sinabi na nila, yung bagay na hindi nila sinasabi sa media dahil nirespeto pa rin nila yung unit team arrangement, sinabi nila sa hearing kahapon in order to defend the Marcos administration. Pero ang problema, lahat ng sinabi ni Boying sa hearing na nakakasama at damaging kay Duterte, dahil official official function yan, official uh, hearing yan. Tulad yung pag-appear ni Duterte sa hearing ginawa dyan, na napasama rin sa kanya kasi napaamin niya may D D S at yung siya ang nag-order ng killings. Pwede yan gamitin nila Karim Khan ng prosecution.
At ah, ito yung ah, diskurso at paliwanag pagkatapos ng ratifikasyon ng I C C dito sa Senado noong twenty eleven. Maliwanag na court of last resort ang I C C. At ah, pupunta lang tayo dyan kapag ayaw o hindi kaya ng ating korte dito sa Pilipinas. Ngayon, nangangamba ako pagkat ang S O J natin sinabi that uh, the families or the victims of the so-called E J K were compelled to sue abroad inasmuch as there was a failure of our justice system. Hindi na gumagana ang ating mga korte. Sa mabilis lang na pananalita, baka naman na isa sa inyo ang pwedeng magpaliwanag dito sa kapalpakan or uh, um, kawalang kakayahan ng ating korte na umandar. Kasi yun ang sinabi.
Um,
Pero ang sabi naman ni Senator Santiago, the rule of complementarity, I think uh, the D F A is more than familiar with that. Kabisado natin yan. Lahat ng treaty, complementarity ang sabi eh. Kapag hindi na kinaya o ayaw ng mga korte sa Pilipinas, doon lang tayo hahantong sa I C C. Tama po ba yun?
Mama, pwede ho akong... Ang, ang, ang ano ko kasi dito, yung mga nagpunta sa I C C ay sinubukan nila makakuha ng hustisya sa Pilipinas. Ngunit hin- nabigo sila.
Pero sinabi ni Senator Cayetano kanina, ni walang, ni walang naghain ng kaso dito, ni isa.
Yun nga eh. Ah, ah, ang problema nga ho rito kasi, ah, yung mga nangyari lalo na sa Mindanao, wala ho talagang paggalaw ang mga piskal ng panahon na yon. Hindi talaga gumagalaw ang kaso. Kasi, i- iba ho.
Ang sinasabi niyo, may pumila?
Meron ho, merong, merong mga nagreklamo, nag, nagtangkang magreklamo, ngunit wala pong nangyari. Yun po yung, yun ang kaya sila nagpunta sa I C C.
Pero ni hindi sila nag-file. Hihingi kami ng kopya.
Hindi ko sila kilala, ma'am, pero yun nga ang, yung mga nakausap ko na nung ilang mga araw nakaraan, yun sinasabi nila sa amin.
Maraming salamat, pero kung maaari, bigyan kami ng kopya ng D O J kasi wala kaming kaalaman na ni isang kaso ay nahain sa anumang korte ng Pilipinas. Kung meron kayo, makakatulong po sa amin.
Ah, hahagilapin po namin, maghahanap po kami.
Okay. Pero um, parang uh, inaamin ngayon ng uh, ating uh, kabinete, lahat ng mga kinatawan na narito, na yung ating judiciary system, ang ating mga korte, hindi na gumagana.
Gumagana po, gumagana ang ating judiciary system.
Eh pero narinig natin ang uh, dakilang senadora uh, na nakalipas na, na huling hantungan lang ang I C C. Dapat hindi pupunta doon kung hindi talagang uh, palpak na, talagang surrender na tayo, hindi na kaya.
Nga ho ito eh, uh, ilang taon na nga ho silang nagpunta sa I C C. Hindi lang naman ngayon po yan eh. Sila po yung nagpunta sa I C C noong two thousand sixteen, two thousand seventeen. Hindi pa ho, panahon pa ho ni Pangulong Duterte, nakademanda na ho, nagdedemanda na po sila. Ay, yun ho mag, ma-, dapat maging maliwanag dito. Hindi po sila nagpunta ron nung three years ago lang.
Sige, pahingi na.
Nagpunta po sila ron eight or nine years ago, nandun na po sila. Kasi marami ho rito yung mga nangyari po sa Davao nung mayor pa ho si President Duterte.
So sana maibigay sa amin ang listahan ng mga kasong hinain nito sa Pilipinas na hindi naman na umusad, na talagang uh, walang pag-asang magtagumpay. Isa yon. Ikalawa, um, nakailang beses na sinasabi ng ating Pangulo paulit-ulit na umaandar ang mga korte dito, mahuhusay ang ating mga huwes at abogado. Bakit biglang inaamin natin na pumalpak ang ating korte?
Ayun nga, nagkaroon po tayo ng panahon na talagang wala hong nangyari sa mga kaso na E J K eh. Talagang wala hong nangyari.
Pero, pero may kaso ba?
Eh nga ho eh, wala nga, hindi police report nga, wala eh. Ganun ho kahirap imbestigahan ang mga kasong yan. Magsisimula kasi tayo, pag tayo po'y nabigyan ng ulat na may nagdedemanda, ang una po natin hahanapin police report.
Araw,
Kasi at least sila po ang naglalagay ng recording ng lahat ng pangyayari sa kanilang mga komunidad.
araw-araw,
Eh kung police report po wala, saan kaya magsisimula ngayon? Tapos sa mga police na ilipat na sa kus-, iba-, iba't ibang lugar, wala na makausap.
si General Marbil nandito, si General Torre nandito, siguradong uh, pagtitibayin nila na araw-araw may murder sa blotter ng pulis. Pangkaraniwan na krimen yan.
Hindi po sa drug war, hindi po sa drug war.
Nangyayari yan.
Sa drug war po, wala pong blotter ang pulis. Marami nga walang blotter eh. Ang, ang problema nga ho dito, napakarami hong namatay na ang, ang death certificate nga nakalagay po cardiac arrest, pero may butas po sa ulo mula sa bala. Yun ang kakaiba.
So tama yung si- so yun ang sinasabi ninyo, failure of our justice system.
Opo, nung panahon na yon, meron, nagkaroon ho tayo ng problema nung panahon na yon na hindi, hindi ho talaga maimbestigahan na maayos kasi pati ho ang piskal tinatakot po ng pulis nung panahon na yon eh.
So suko tayo doon. Nung panahon na yon. Ngayong panahon ngayon, hindi ba pwedeng maghain ng kaso ngayon?
Hindi ngayon ho, ma- mas maayos ngayon sapagkat sinisigurado po namin na ang piskal at ang pulis ay magkasama mag-imbestiga ng mga krimen.
Eh kung mas ma-
Hindi na ho katulad ng dati. Kung ano sabihin ng pulis, dapat masunod.
Kung mas maayos ngayon, ba't hindi na lang magpila ng kaso dito sa Pilipinas? Maayos na pala eh, nag-iba na.
Hindi ko ho pwedeng tanungin yon sa mga nagdemanda sa I C C. Hindi, hindi naman po namin hawak yung mga taong yun eh. Hindi ho namin sila kilala.
Ma'am, as a matter of suggestion, if you, if I may, ma'am, as stated by the Secretary of Justice, na yung mga biktima ng E J K, ang mga police report nila ay cardiac arrest pero may butas sa ulo. That numbers in the thousands, ma'am. Why does the Senate try to investigate that and investigate the circumstances surrounding, circumstances surrounding that? Maybe, ma'am, you can come up with a more cohesive report regarding this, um, regarding this matter. Um, I'm not trying to put words in your mouth, ma'am, on what to do.
Yes, ma'am.
It is a merely a suggestion. But when you have a police force, ma'am,
No, I already asked. I already asked the S O J earlier kung may listahan, patulong naman para alamin namin.
ma'am, but there is no investigated investigation, ma'am, into the deaths by cardiac arrest, but with a hole in the head.
Kaya nga, kaya nga sinasabi ko kung may listahan, magtulungan tayo.
Is, did the Senate investigate that, ma'am? Did the Senate investigate it, ma'am? Did the Senate investigate it?
Po?
Has the Senate tried to investigate deaths by cardiac arrest, but with the holes, with bullet holes in the head?
Parang nalilito ako kasi yung Kian de los Santos, may tatlong pulis na na-convict ng murder. So hindi natin masasabi na talagang palpak ang ating mga korte.
Homicide po. Homicide ang binigay na conviction. Hindi po murder.
That, that is one of several thousand, ma'am.
Okay, ano man, well, nevertheless, hindi masasabi na zero. Kahit papano, may nahatulan.
Actually, meron na ho ano eh. May, kung hindi ako nagkakamali, labing-anim na kaso na ang nahalukay ni Doctor Raquel Fortun ng mga taong uh, uh, ang death certificate po ay nagsasabi na walang naging problema pero ang autopsy nakikita pong may butas po sa ulo.
Pero sabi nga ninyo, noon, hindi pwede. Dahil uh, natatakot, nag-iilang, hindi kakayanin. Pero ngayon, bakit hindi magpila ng kaso sa Pilipinas?
Uh, ano ho yan?
Eh nakita natin, sabi mo, may katibayan tayo sa labing lima.
Ma-
Ayan, kay Doktora Fortun. Andyan, meron nakikita, may nakonvict naman na pulis.
ko, ano ho eh, marami ho kasing komplikasyon ang pag-iimbestiga ng ganitong kaso.
Di ba lalong komplikado kung dada- kakalad ka rin pa hanggang The Hague?
Ang, ang isa ho talagang mahalagang ma- oh, hindi, pero ang, ang, isa, isang katulad po niyan, yung, yung ballistics.
Mas madali na dito.
Pag may nangyari pong pangyayari na may binaril o may pinatay, ang dapat ho dyan, yung scene of the crime preserved, yung ballistics kinukuha.
Wala man, wala man ballistic report, wala man police report. Kaya pinabayaan po eh. Ito yung, yung na talagang nangyari sa atin na napakatagal na panahon na wala na nga hong gumagawa ng real evidence. Lahat po testimonial evidence na lang. Kaya nagka, nagkakaproblema po talaga ang justice system. Yun po yung kinokorek namin ngayon, ma'am.
Naintindihan. Paano niyo i-correct yan kung cold file yan? Eh di cold file lalo pagdating sa Amsterdam. Kasi pahaba ng pahaba yung panahon. Eh kung walang katibayan, walang ah, physical evidence, eh kahit dalhin mo, kaladkarin mo yan sa I C C, I C J.
Ngayon yung sistema ho ngayon, basta't meron hong demanda, kinakailangan pong magsama ang pulis at, at piskal para naman maging maayos ang kaso.
Eh mas lalong wala.
Kasi hindi naman pwede iutos ng pulis sa piskal o itus, iutos ng piskal sa pulis na gawin ang kanya-kanyang trabaho. Dapat po magsama sila. Yun po ang gist ng aming training program ngayon between the police enforcers and the fiscals.
Tapos itatransmit pa yan sa I C C, di ba? Di mas mahaba yung proseso, mas natagalan pa tayo, mas kawawa yung mga pinatay o allegedly na murder, eh mas hahaba pa yung proseso. Eh kung dito, eh di harap-harapan na lang na matapos na. Hindi po ba? Ah,
Sana po mga magawa natin to hanggang sa mga susunod na taon.
oh, kasi sabi ninyo, nagbago na eh.
Ito ho'y talaga sinisikap namin na talagang baguhin ang sistema. Hindi ho madali, pero hindi kami uh, nawawalan ng pag-asa na marami na hong pagbabago nangyayari sa sistema natin.
Ito, Justice Secretary, D I L G Secretary, speaking on record. Wow! Di ba? Sa vlog natin kahapon, naghihingi pa ng tulong si Karim Khan na bibigyan pa sila ng mga dokumento, ng mga ebidensya. Ito, Justice Secretary na mismo sa uh, ang nagbigay. Hindi sana ito gagawin ni Remulla out of respect sa mga Marcoses. Pero napilitan niya ilabas ito dahil kay Imee. So ang ang pwede sabihin ng mga biktima ngayon ng ng human rights, salamat Imee Marcos. Thank you for helping our case. Thank you for making the the no less than the Justice Secretary admit to the miscarriage, to the failure of justice during the Duterte administration, kung saan ginamit ang police, D I L G, P N, ah, ah, D O J, ah, Solicitor General, Solicitor General's Office ni Calida, and all, ha? All systematic talaga killings. All the, the agencies of government ginamit para to kill thirty million Filipinos. Yan ang nangyari kahapon. Inamin yan ni, uh, ni Justice, uh, ni Justice Secretary Remulla.